Hi guys, this is your Mr. Mr. 81 it's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. So together with me guys is someone that is very sikat po. <laughs> Part of the social climbers at nabash po siya dahil po sa mga itackle lang natin na bakit nabash siya at ano nga ba ang mga tunay na nangyari. So please help us welcome the most beautiful members of LGBTQ in Aplaya San Misamis Oriental, the ex-BFF. <laughs> Charot lang. <laughs> Ladies and gentlemen, we have Bagyong Oyong!
Hi, magandang tanghali.
Magandang hapon and everything. So ganun lang siya, let's just tackle about what is happening or what is the bashing about Oyong. First daw, the bash was, bakit na kayo nag-away ni Mia?
Hindi, ay, wala na bang away?
I mean, bakit kayo pinost din ni Mia na ganyan, ganito? Kasi marami nang nagsasabi doon sa comments na parang totoo to kay Mia, parang hindi joke. Parang gano'n.
Ano sinasabi? Anong, Anong caption?
Ah, wala ka pala dyan. Yung post niya ba na, ano, yes, for sale pa po yung bahay. At ako po ang magdidikta na ganito, ganito. Ako po ang magsasabi na for sale siya at hindi po si Happy Oyong TV. Kasi siniraan mo na <laughs> baliw ka.
Which is, totoo naman mga <laughs> joke lang.
Ay, somehow, no.
Hindi, Nabenta na, may bibili dapat sana.
Oo, ang ending.
Parang nadismaya siya kasi mahal lang ang lote na which is konti lang daw yung lote.
Oo nga.
8, 70 or 60 square meter lang daw yun.
Oo, yung ganun na lang.
Oo, maliit lang.
yung parang Tapos, slow pa dyan, no?
So, ang benta kasi ni Mia. Oo, ang benta kasi ni Mia is 700,000. So, which is, I mean, nga, Patingin nga ng bahay.
House and lot na.
So, yun, pinuntahan namin. Hindi naman namin akalain na ganun pala yung nangyayari kasi may mga, na timing lang din. Na
Kasi matagal din hindi tayo nakagala doon, hindi natin nabisita. So, ang nangyari,
Ang nangyari is hindi namin inaasahan na siyempre hindi lang kami magba-vlog kasi dahil sa ganun. Hindi, pinagpatuloy namin yung pagba-vlog namin at hindi din namin in-expect na ganun pa rin yung sa taas kasi maraming kalapati at yung sa bubong na sa taas.
Totoo naman, no?
Maraming tae doon. Kaya, Oo, kalapati.
Ng kalapati.
At saka yung bahay naman niya is dapat kasi bibilihin na kasi.
Ang mga dumi ng kalapati.
Pero nung nakita na ang lupa at saka yung ano, hindi pala.
So hindi sila na-dismay. So just to confirm everyone, just to clarify sa lahat po ng mga nagbabash. So hindi po dahil sa vlog na may mga kalapati, whatever, or ano nang itsura ng bahay, doon na dismaya yung buyer Oh, sa Ah, sa lote, sa kung ano yung size.
Sa lote. Lote. Maliit lang daw. Oo, size. Na which is, hindi daw siya tugma sa 700 na benta.
Ah, oh, parang hindi worth it.
Para kung bibili ka ng 70,000, kung yun ang nakita mo na the measure of the lupa and then the bahay, so masasabi mo talaga, ay, parang may iba pang,
Worth eh. 40 lang ata yun, 40 lang ata yung square meter yung lupa niya. Parang basta 40 or parang gano'n, 40 or maliit lang yun.
ah, talagang hindi ako sure kung, talaga? Maliit lang pala no. Yes, maliit naman siya kasi parang ang high ng kanyang ano ba, ng kanyang bahay.
Oo.
So yun yung kung pa, ah, okay.
Maliit talaga siya sobra.
So maliit lang siya sa 470,000.
At saka wala, hindi rin sila, hindi rin, okay, kaya hindi na sinabihan ni Simia na i-confirm bilhin. Kasi maliit ano, hindi daw tugma sa presyo.
Ah, so meaning, ang nangyari po, alam ba kami, ano, dyan ang mga bisita, ah, dito na.
Ano ano?
Meaning, to confirm it guys, I mean, confirm na napunta, to clarify it guys, Oo, so parang nadismaya sa lupa at the same time, kasi parang ang mahal talaga no, ang presyo, ang mahal din ang presyohan.
Hindi tinuloy, hindi na tinuloy. So, mahal nga, 700 nga daw. O, tinanong kay Simia nung una, magkano yan best? Na 700. So kung mababa, pwede ba 300 siya?
Tapos,
No. Kung mababa, 600.
ah,
So wala, hindi, wala talaga. At yung lupa daw, lote daw is pag ganun daw, pabundok.
slope, oh, slope nga.
Kaya do, ayaw niya, doon siya na ano, nadismaya sa location.
Madismaya din siya sa location. Tapos slope, tapos ano, ang daan
At saka yung mga kalapatid doon, hindi naman talaga namin in-expect noon kasi nga, oo, meron talaga.
na meron talaga.
At siyempre, for content lang din, sinagad na namin.
Oo, ni Althea.
Pero walang paninira yun na. Siguro na dismaya si Mia kasi naisip ko siguro na siniraan namin siya.
Oh, yan. Exactly.
Hindi.
So meaning, hindi pala siniraan ni Oyong. Sinabi na niya yung totoo. So doon na. So again ha, hindi po sa bahay, ng status ng bahay, na dismaya yung buyer, kundi sa lote.
Sa lote. Sa lote.
Sa laki ng lote. Ang liit lang daw for 70,000.
At pag ano na yung lupa.
Kasi I think itong whole na, this is 3,000 square meters si Brenda. Nabili ito ni Brenda dito, same location din, same doon. Ano lang to eh, sa whole na talaga dito sa farm is 3,000 square meters. This is 640,000 ang bili niya.
Oo.
Di ba?
At nagkataon lang din na may nanakawan doon na bako, battery ng bako. Nagkataon lang talaga. Hindi naman, oo.
Bako?
Battery ng bako, ninakaw doon.
Uy, si Bako mo ba?
Kaya, marami comment, marami daw magnanakaw doon. Normal dito, lahat naman ng area may magnanakaw.
Oo. Mga doon lang talaga, mas grabe doon kasi tahimik, walang CCTV, tapos madilim kasi yung ilaw nasa daan lang, wala sa mga suok-suok.
Kahit saan naman. Oo.
No, sa mga sulok-sulok. Ah, okay ha. Ano na natin, nasettle na natin yon. Second is about Ansing.
Yes.
Bakit daw parang sinasabi na parang ito si Oyong kay it's para siyang money against ay over friendship ba kay si ano daw kasi malaki yung engagement mo kay Ansing, malaki yung kita mo kay Ansing, kaya doon ka dumidikit kay Ansing. Within ay wherein daw na hindi na pumunta yung SC kay Ansing. I mean, hindi na reach out ang SC kay Ansing kasi choice ni Ansing na hindi magpa-reach out. Yun daw yun.
Oo.
Tapos Bigla in the middle of something, so when, psh, ala, bakit biglang nag-vlog si Oyong doon? <laughs> Ano daw, bakit daw?
For views. <laughs> Joke lang.
O, di ba?
Joke lang.
Alam niyo na kung bakit.
Ay, isa, Isa din naman yan. Joke.
<laughs>
Hindi. Kasi is, nakikita kami sa isang lugar kasi magkadikit lang kami ng bahay. Yung bahay ni, doon si, kasi tumira doon sa kapitbahay ko, sila ni Kapilador.
Ah.
And yung bahay niyang tinutuluyan niya is pinsan ko din.
Oh, so kamag-anak niya.
Kamag-anak ko. Tapos, minsan, pag gala-gala kami sa kaibigan namin na babae, doon kami nagkita-kita ako. Si Macrod, si Kumare. Doon sa bahay namin, Kumare namin.
Oh, yan sila, mga Kababata talaga sila yan.
Nakikita kami doon. Hindi inaasahan na nakikita kami doon pag andon ako. Minsan pag bigla na siyang dumating, minsan pagdating ko doon, andon siya. Yung ganun ba?
Ah, so biglang nagkita, oh.
Nakikita lang kami. So, oo, pero kaya nagtitinatanong ko siya kasi pag tinanong ko siya nung nakagala kasi ako sa kanilang bahay one time, tinanong ko siya bakit ayaw niyang umuwi sa kanilang bahay. Yun pala eh, may kasalanan pala siya doon sa stepfather niya.
Oo. Stepfather. Ah, yung sabi nga niya, yung pinakalat ng news na may fake news o parang ganun.
Oo. Oo. Na post niya. Tapos sabi ko, uwi ka na lang muna kasi ganyan. Tapos pangalawa, nung pumunta kami doon, wala din yung video, walang vlog doon. Pumunta kami sa bahay niya. Nakita namin yung mga kapatid, step sister, step brother niya na parang hindi siya pinapansin, parang binabaliwala na siya.
Oo. Ah.
So, at syempre, nakita namin yung bahay niya, tindahan niya, sirang-sira na. Kaya tinanong ko siya, bakit nasira yun?
Mm.
Kasi kung concern lang ako ba, sabi ko, bakit ganito, ganyan, ganyan. Kaya, sayang din naman yung views.
Oo nga din eh.
<laughs> Sayang din naman yung views eh.
Oh, as content creator as we are, oh, mm,
O, sa creator, di, kailangan ko din siyang makita din na mapaliwanagan din kung bakit ano nangyayari. Kaya napalinawagan naman ni Ansing yung katotohanan din. Which is, hindi ko alam kung sino nagsasabi ng totoo. Sila ba or si Ansing. So, for ano lang din, <laughs> for as a content creator, sayang din naman yung views.
yes, oo.
Kaya, inano ko siya, binalag ko siya.
And this is also to clear up everything na ano, binalag niya si Ansing, not just for, no, number one naman yung views, di ba?
Oo, views.
Yung engagement, number one naman yan. Not just for the money or kung anong kita nun.
Engagement.
It's, binalag daw ni Oyong kasi first, merong nagpabigay or nagpa-churba.
Oo.
And second is to update what's Ansing's life, no, status niya nga ron.
Oo, kasi yung bahay niya kasi doon tinirahan niya is kawawa talaga si Yaya Hana. At syempre, may nag-ano naman talaga, may concern din kay Ansing, which is si ate, kaibigan ko din, from Australia.
Mm. Mm. Mm.
Sabi niya, yung gusto ko siyang bahayan si Yaya Hana. Puntahan mo muna doon sa bahay niya kung anong update ng bahay niya, which is ganito, ganito, ganyan.
Ah, okay.
Kaya pumunta ako doon kahit walang Walang pakisabi kay Yahana, pero bago ako pumunta doon, nagpapaalam ako sa kanya.
Walang permission.
Yaya, ganito, ganyan. At pag ano naman, pumunta naman si Yaya Hana minsan sa bahay, hindi ko rin siya binibideo. Doon din siya kumakain minsan. At hindi ko binibideo. Nagkataon lang yon na wala akong magawa, wala akong upload ngayon, wala akong ginawa ngayon. So, nagbibideo ako, ano ako siya, nag-update. Sayang din naman yung views. <laughs>
Correct. Di ba? So, yun yun yun.
Oo.
So,
Pero, kung nag-uusap kami ni Yahana, walang involved about friendship, about sa SC, wala.
about SC, hindi kayo nagta-topic about SC.
Oo, wala kami nag-uusap ng ganyan. Ang pinag-uusapan lang namin is status lang dito doon sa lugar lang namin.
Status talaga niya. Kung anong,
Anong ganito, bakit ano nangyari dito, ganyan. Yun lang talaga. Walang involving about the SC. Kaya pag nagla-live ako, please, wag niyo i-mention yung mga tao na ganito, ganyan, ganyan. Kasi, labas na po si Yaya Hana dyan at labas na po yung mga SC dyan. Kasi, nag-uusap kami, nagba-vlog kami, pero walang topic na about sa SC.
Ah, okay. So at least, no, marag, in other way, hindi nyo, parang, wala nila gilibak ang SC kung sila lang ang makasama.
Wala.
So last na lang, last question na, bakit hindi ka nagpupunta sa mga birthdays?
<laughs> Siyempre, marami kasi pagkain sa bahay.
<laughs> Baliw ka.
<laughs>
Ala! Mayaman sila. Kaya yan, hindi na need ng pag-food or makikain.
Joke lang. <laughs> Hindi, joke lang. Hindi. Kahapon kasi, na timing lang kahapon na hindi ako nakapunta doon kasi sinamahan ko si mama pumunta ng Payag kay Bambi Mano ba?
Okay ba? Ah, oh, sa ano to?
Nangingi kami doon ng ano, ayuda.
Tagoloan.
Oo, papunta.
Nonitchka, whatever na.
Nangingi kami sa ayuda kasi si mama kasi may maintenance, si papa din may maintenance. At kanina, bumili na siya ng gamot kanina.
Ah, so yun pala yun.
Pinalitan niya yung mga gamot binili, ganito, ganyan, ganyan. Kaya, inano na.
So at least pumunta ka ngayon, no?
Oo.
Kasi available ka.
Available ako ngayon.
So that ends. <laughs> So thank you so much, Oyong, for that. So at least, no, naliwanagan na po natin yung, or napakinggan natin yung side ni Oyong sa about sa mga topics or sa mga bashing.
Yes. Mm-mm.
So again, thank you so much, Beshi Oyong. This is Mareng Mar Vlogs and this is BagyongOyong.
Thank you, thank you, thank you.
At kakain muna kami kasi birthday ni Cara.
Yes.
Thank you, everyone!
Thank you. Bye-bye.